Balitang pangkalakalan naman, sumampa po sa one point two billion pesos ang pinsala ng El Niño sa agrikultura. Sa pinakahuling tala po ng N D R R M C, halos tatlumpung libong magbubukid na ang apektado. Lagpas dalawampu't anim na libong ektarya din ang tin- tinamaan ng matinding tagtuyot. Nangako naman ang Agriculture Department na tutulungan ang mga apektadong magsasaka. Kasama diyan ang pag-abot ng seeds at mga pataba sa lupa. Posible din daw pong bumuo ng kasunduan ang D A at ang Labor Department para mabigyan ng alternatibong kabuhayan ang mga magsasaka.
Samantala, nagpaalala naman ang Energy Department na hindi dapat gagalaw ang presyo ng L P G at kerosene sa mga lugar na nagdeklara ng state of calamity. Papayagan ang mga rollback pero hindi dapat tumaas ang presyo ng mga ito. Nagdeklara nga ng state of calamity ang Iloilo City at Cavite dahil pa rin sa pagkalat ng pertussis. Isinailalim na rin sa state of calamity ang San Andres sa Romblon dahil naman sa El Niño. Bukod pa dyan, nagpatupad na rin ng price freeze ang Trade Department sa essential commodities sa Oriental Mindoro dahil pa rin sa tagtuyot.
Samantala po naman, tinitignan ng National Water Resources Board kung maaari bang itaas ulit ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila na galing po naman sa Angat Dam. Posible po daw kasi itong ibalik sa fifty cubic meters per second. Sa ngayon kasi ay nasa forty-eight C M S lamang ang alokasyon sa Metro Manila. Pero ito'y itataas daw lamang kung hindi bababa sa one hundred ninety-five meters ang level ng tubig sa Angat pagsapit ng April tenth. Huling naitala ang water level ng Angat sa one hundred ninety-eight point one five meters.
Samantala, lumagpas naman ang gobyerno sa spending target uh, nito noong nakaraang taon. Base po sa datos ng Budget Department, umabot sa five point three three six trillion pesos ang disbursements para sa kabuuan ng taong twenty twenty-three. Mas mataas yan ang higit dalawang porsyento kumpara sa target. Mas mataas din yan ang higit tatlong porsyento kumpara sa inilabas na pondo noong taong twenty twenty-two. Ang paliwanag ng D B M dahil ito sa mga infra projects na umabot sa one point two trillion pesos. Umakyat din daw ang operating expenses ng ilang social department. Maalalang naging issue ang underspending sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty-three dahilan ng mas mabagal na paglago ng ekonomiya.
Alright, samantala mga kapatid, ano po naman, nakikita daw ho ng World Bank na bibilis ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na taon. Tinataya nitong aabot daw sa five point nine percent ang economic expansion ng bansa sa twenty twenty-five. Mas mataas ito kumpara sa naunang forecast na five point eight percent. Yun nga lang, hindi pa rin po ito pasok sa six point five hanggang seven point five percent na target ng ating pamahalaan.
Hindi naman daw ho ginagalaw ng World Bank ang projection nitong five point eight percent na G D P growth para po sa taong twenty twenty-four. Inaasahan po naman daw na ang Pilipinas at ang Cambodia ang umano'y mabilis na lalago sa rehiyon ngayong taong ito.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.